Hey, what's up? Nandito po kami ngayon sa, ano ba to? Ano pangalan nito? Mangrove, Mangrove, Mangrove Eco Trail. Nandito po kami sa Mangrove Eco Trail. Ah, ito po ay Municipality of E B Magalona, Barangay Tumongtong. At ngayon papasok tayo dito sa Tumongtong Mangrove Eco Trail. Ngayon, malalaman natin kung anong nandito sa loob. Okay? So samahan nyo kami. So ayan po. Ayan. Napakaganda po. Oh. Ang ganda ng daanan, oh. Sarap magpa-picture dito, ah. Ganda. Ganda rito. Sayang po ang pagkakataon kapag nagawi kayo rito at hindi kayo pumunta rito. Ang ganda rito eh. Wow, dito po ay meron dito sa F J three Malunes Seafoods. Pag pumunta po kayo dito sa Mangrove Eco Trail, makikita niyo yung mga seafood. So, magkano po ba ito? Ganito?
Ah, bali sir, luto na ano, two fifty. Pati garlic with cheese na na siya.
Ah, ah, papaluto.
Half kilo, oo. Paluto.
Oh, ang galing.
Depende sa imo nga paluto. Ari mix seafood.
Ah, pag pumunta ba, pag pumunta po kayo dito sa ano, Mangrove Eco Trail, meron mga seafood sa, anong tawag dito?
Seafood.
Seafood store. Yan, ayan po yung mga ano, nakita nyo. Ito.
Kano yung alimasag na eh?
Pusit, alimasag, ayun, ang, ang sarap ng isdang yan, oh.
Ah, three, four eighty, ma'am. Yung scallop. two fifty.
Yan.
Kilo?
So habang namamasyal kayo rito, kaya mag-stay kayo sa isang lugar, ay pwede tayong pwedeng magpaluto at uh, kumain-kain tayo ng mga seafoods dito.
From Manila.
Yan. Yan, wow. Pwede pala magpaluto tapos pag nag-stay na kayo doon kung saan man doon, pwede nang pag, yan ang pagkain.
Mixed seafood.
Yan. Oh, ito pa. Ito naman yung ano, Regis Seafoods. Yan. Yan, oh.
Ano po ito?
Panos.
Ano?
Pumusit. Oh.
Ito maganda apakan ho.
Ay, ako, ako, ako!
Ang sarap po maglakad dito. Sarap maglakad na nakapaa kasi nakita niyo yung dinadaan namin kawayan, oh. Oh.
Ako, ako!
Marami po mga ibon dito, kaya lang wala pa kami nakikitang ano. Dami mga pictures ng mga ibon. Kaya lang wala kaming nakikitang ibon pang nandito na lumilipad-lipad. Mga ano lang, mga litrato lang.
Ay, may dagat pala.
Yes, malapit na kami sa dagat. At uh, so ang ganda-ganda po talaga, mga marirelax kayo rito.
Maganda po dito sa lugar na to. Ayan, ang dami po naliligo mga bata o tsaka mga... Maya maya, maliligo na kami rito. Pero magtitingin-tingin muna kami sa paligid. Ang sarap pa umapak sa buhangin. Ayan na po ang ating mga sirena ng Smoky Mountain. Ayun, naligaw po sa mga taga Smoky Mountain. Dati, sa dagat ang Navotas kami na liligo. Ayun, nandito na sa E B Magalona. So ayan po, ang nag-develop pala nitong lugar na ito ay si Mayor Marvin Malacon. Siya po ang mayor ng E B Magalona. At uh, napakaganda po sa lugar na ito. Grabe, pag nagawi kayo dito, punta kayo rito dahil uh, ang ganda talaga. Dito, pag pupunta kayo rito, bago kayo makarating dito, may mga uh, seafoods uh, store, restaurant na pwede kayong mag-order. So kahit hindi na kayo magbaon, basta may budget lang kayo, marami pong ano doon, uh, affordable naman yung mga orders ng mga mga seafoods nila. Ah, kaya napakaganda po dito. Ito po, oh, pwede kayong uh, dito magtatanong tayo para sa inyong impormasyon nung pag gusto nyo ritong uh, pumunta. Yan, ito, ang ganda oh. No, yan. Ito, pwede. Ganda rito oh. Yan oh. So ito po. Yan, magtatanong tayo dito kung pag uh, nag-cottage dito ng magkano, may ba, magkano bayad?
Ang dito, Toki.
Dito po, buo, ito lahat na to, two K.
Oo, Toki to. Isa lang ditong Toki sa amin.
Ah.
Tapos, uh, magdala na lang kayo ng foods niyo kung gusto niyo.
Mm, pero pwede rin mag-order dyan sa mga ano, daanan dyan.
Oh, tapos, kung gusto niyo additional dyan, mag-order lang kayo sa market namin, sa mga seafood.
Ah, yung mga, yung mga seafood siya, yung daanan, yung papasok dito.
Uh, dyan na kayo mag-order, sir.
Ah, opo.
Kung gusto niyo.
Ah.
Anong kulang dyan?
So, ito, itong laki na to, two thousand, ano?
two thousand to, buo na to.
Ah.
Yung mga cottage namin dyan, iba, yung three hundred.
Ah, ang ganda. three hundred po. Ah.
Tapos, ang dalawa doon, round cottage, ah, one thousand.
Hmm.
Tapos, ang arc doon nga, no cottage, one thousand din.
Hmm. Sino ba may-ari nito?
Anong community lang, sir?
Ah, sa community.
Yeah.
Ito po, magkano yan?
three hundred.
Ah, three hundred. Wow, three hundred.
Yan, diamond yan.
Ah.
Diamond one.
Diamond one, ito.
Yung may hagdan.
Ah.
Tapos, doon may diamond doon, doon sa, doon sa kabila.
Okay. three hundred din.
Oh, three hundred din.
Hmm. Ganda. Sige, salamat po.
Sige, sir. Thank you, sir.
Hmm. Oh, ito po. Ito, pag ito inarkila nyo, ano, three hundred lang ang cottage na to. So, mura lang po ang mga cottage dito. Ah, uh, saya, saya mag-stay dito maghapon. Yan, ito.
Hanggang alas sais po ang dito pwede. Hanggang alas sais. Bago kayo makarating dito, may mga ano, uh, seafoods market. Tapos ang daming mangrove. Yung dinaanan namin kanina. Tapos may mga seafoods market. Pwede kayong, kahit hindi na kayo magdala ng pagkain, pwede na dun mag-ano sa mga ano, sa mga seafoods market nila. Yan. Puntahan natin yung C R. Ayan. Ito po yung, nakita niyo po yung toilet nila. Ang galing oh, mga bote oh. Yung mga siguro ito yung mga nag, mga, mga nagiinom dito. Kinukuha nila yung bote, tapos nilalagyan yung mga, ginugupit-gupit nila yung mga ano, yung mga plastic. Tapos nilalagay, nilagay nila dyan sa mga loob oh. Ang galing oh. Diba ang gandang wall? Ah, ito po yung C R. Wow, ang ganda naman ng C R na to oh. Ayan. Ito male, female. Diba? Nakita nyo, eco-friendly. Ayun, meron pa rin daw pong uh, viewing deck dito. Para matanaw natin yung ano, yung yung baba. Yan. Dito po sa area na to, pwedeng uh, magkaroon ng program-program. Ayan, nakita nyo, may maliit na stage doon, no? Yan. Ang ganda rito. Dito. Yan po. So, kung meron kayong mga ano, mga retreat, o kaya mga one day uh, uh, activity, pwede rito. May kasama pang swimming. Ang maganda pa lang po dito sa beach na to, ay uh, ano, maraming magagandang tanawin. Tapos, hindi talaga bilad na bilad sa araw kasi pwede kang uh, sumilong sa mga ano, sa mga puno. Ayan. Kaya hindi ka masyadong iitim. Ito yung ano, viewing ano, deck. Diyan po akyatan.
Oo, akyat ka doon. May upuan dyan kung gusto mo.
Yan. So, ayan. Yun po, meron pa dun. Yan. Ito po. Makikita natin yung ano, yung yung kapaligiran. So, akit ako dito. Yeah. Ayan. Nandito na po ako. Umakyat ako rito, oh. So, akyat tayo sa taas. Ito yung viewing deck. Wow. So, napakaganda po rito. Makikita natin yung kapaligiran. Galing. So, ayan na po. Andito na tayo sa viewing deck. So, ayan po, makikita natin yung kapaligiran, oh. Ganda-ganda. Wow. Meron pang kubo doon sa baba, cottage. Mura lang po yan. Yan. <laughs> Oh. Ganda, oh.
Ayan po, kami pababa na mula dito sa viewing deck na yari sa kawayan.
Oo, parang ba?
Ay, nahulog na. Aray, aray, aray. Nahulog na talaga. <laughs> Hulog. Buti na lang, buhay pa ako. Ayan po. Nagtatawa na po ako nitong aking mga players.
Oh, yung gamit nyo. Yung gamit nyo doon.
O, yung gamit nyo, kunin nyo. Yan. So, ito na po. Ayan. Ito po, oh, oh. Yan. Pwede na nating arkilahin yan pag nagpunta kayo rito sa sa uh, Tumongtong Eco Trail, Mangrove Trail. Ito po ang Tumongtong uh, Mangrove Eco Trail. At uh, nakakatuwa po dahil ang nag-develop nito ay ang kanilang mayor na si Mayor Mar Marvin Malacon. Uh, napakaganda po dahil uh, talagang nagkaroon ng pasyalan dito sa lugar na to at nagkaroon, natulungan po yung mga ibang mga tao rito na magkaroon ng mapapagka ng hanap buhay. So, shoutout po kay Mayor Marvin Malacon. Salamat po dito sa inyong uh, ginawang uh, tourist destination. Napakaganda po. Ah, ito pala si Mayor Marvin eh. Oh. Ayan. Ayan, punta natin si Mayor Marvin. Ayan po si Mayor Marvin Malacon. Siya po ang uh, nag-develop nitong area na to para dito sa lugar niya ay merong uh, destination. So ito po ang kanyang, uh, kung gusto niyo pong kumontak, ito po, Smart zero nine zero nine seven nine nine zero zero five three seven. At sa Globe ay zero nine six six eight one three three five four one. Ayan. Ayan.